Hi guys, good morning. Good morning. So gagawa tayo ng burner ng kalan na de used oil. So ang gamit ko na ginawa kong burner ay ano yan, reducer two by one. Ang laki niyang dyan sa may pinaka-nozzle niya, didos yan na reducer, at ang ilalim niya uno, uno y media. At yan ang hawak ko na stainless na yan. Ayan ang gagawin kong tangki para sa used oil. Yan, yan ang mga materialis ko. Yan po ang ating ngayon panibagong content, mga ka-tutorial. At ayan pa po, uh, yan ang aking chambers na gagawin. So guys, bago tayo magsimula dyan, huwag muna pala natin kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So ayan, sisimulan na natin. Ayan ang ating burner. So ayan po ang ating pinabrikit na pinaka-burner niya. At tubo yan na S U S pipe. <laughs> Ito. Yan po ang ating ngayong content. Ayan ay binubuo ko na yung frame niya. Ayan po. So yan ang ano, ipupulwid ko muna siya bago natin isalpak yung burner. Yan. Ang hirap umispart gawa ng makapalang kalawang doon sa table ko. So ang laki ng pinaka-frame niyan mga ka-tutorial ay yan ay three hundred by three hundred kwadrado yung frame na yan. Tapos yung laki ng tubo, so three fourth lang yan, maliit lang na S U S yan. Yan, bali pinulwid ko na siya. So subukan natin gumawa ng kalan na gamit ay used oil. Subukan ko kung mag-successful ba yung aking pinapabrikit na kalan. Ayan yung mga paa niya.
Yan natin, pinapabricate ngayon. Tapos, tapos ang gamit ko lang na pang puwit ay yan ay flat bar na pinagdugtong-dugtong ko. So bali naka-blind lang yan sa ano, yan ang pang blind ko mga ka-tutorial. Yung plate na pinagdugtong-dugtong ko siya. At yan ko ilulusot yung burner. Yan po. Try ko kung magiging successful yung apoy. Yan, natapos ko na mga tutorial ang aking na i-full na flat bar. So ang kapal ng flat bar niyan ay five millimeter lang mga ka-tutorial. So yan ang nahinang ko siya, oh. Hininang ko na at di ko ipa-plus grind siya para di mabawasan yung tibay ng bakal. Hindi ko na siya ipa-plus grind yan. Bali babakat ko na yan sa puwit ng chambers. So guys, yung ginamit ko pala na tubo niya na ano, yung pang chambers natin ay D four na tubo. Tapos yung kapal niya ay five millimeter na rin para matibay siya mga ka-tutorial. Ayan, pinakita ko na yung bilog. So bali ikakat na natin siya ng pabilog. So hindi ko na gaano pinakita yung pagkating guys para hindi humaba gaano ang video. Bali pinapantay ko na lang siya. At yung pinambutas ko pala dyan sa puwit, yung paglulusutan ng atin tubo, eh chinamper ko na lang. At hindi ko na rin na ipakita yung pag-video, gawa ng mahaba ng video. Ayan guys, yung butas sa puwit. Ayan ba guys, yung ating ano, yung burner. Issue is pipe din yung karugtong niyan. Ayan. three one six. three one six yung ano. So yan. Yan yung ating chambers. Try natin kung mag-successful yung apoy. Ayan.
Ayan po, bali pinulweld ko na. So ayan. So guys, yan na yung ating frame. So di ko na rin pinakita sa inyo yung pagbuo ng frame, gawa ng mahabang video. So bali set up na natin yung chambers. Ayan. Ayan, bali ang gamit ko ng mga pangpatibay dyan ay ano, rombar na S U S din. Panay stainless po yung ginamit ko dyan na materialis. So ayan po, kalan de used oil. So ayan guys, yung ano, na-full weld ko na. Ayan, paikot. Bali naka-elbow yan guys, hindi siya naka ano, yung katulad ng iba na ano, yung naka fabricated. So yan ay elbow talaga yung linagay ko dyan. So B I lang, B I yung ano, yung ating elbow. Pero yung tubo ay S U S yan na three one six. So yan ang ating ano, yan ang ating uh, nagawang burner. So yan guys, i-set up na natin yung rombar na ten millimeter. Pero stainless pa rin yan mga ka-tutorial. So yan po, panoorin natin yung mga kung paano mabuo yung ating ginagawang kalan de used oil.
Yan. So yan na. Na set up natin yung chamber siya. Yan na po ang kabuuan, pero yung tangki niyan hindi ko pa gaano ma maisalpak gawa ng hapon na. Yan. Pero pakita ko sa inyo mga ka-tutorial kung magiging successful ang ating magiging apoy dyan. Bali, tatry ko lang muna siya. Ayan. Sinubukan na natin kung didingas yung ginawa natin kalan de used oil. Yan. So, hindi ko pa naisalpak yung ating blower. Yan. Try natin kung makapagsaing siya mga ka-tutorial. So, yan ang ating blower na ginamit. Yan. So, try na natin. So, yan po ang ating nagawa sa ngayon at abangan nyo yung mga kasunod niyan dahil hindi ko po naikabit yung pinakatangki niya. Yan na po ang apoy. Kulay pula. So, yan po ang ano ginamit ko. So, try ko lang yan mga ka-tutorial. Ngayon ko lang, ngayon lang ako gumawa ng kalan na de used oil. Ayan yung apoy niya. Kulay pula yung apoy. Hindi ko pa alam yan kung anong dapat na magamit diyan na used oil para magiging kulay asul siya. Ayan. Pero ang lakas ng apoy niyan mga ka-tutorial ay talagang naglalagablab siya. So ayan na nga po, naisalang na natin yung kaldero na may laman na bigas. So ayan po ang ating niluluto sa ngayon at abangan nyo po ang ating mga kasunod na ano dyan dahil dyan ay wala pang tangki siya. I-trial ko lang muna siya kung magiging successful ba yung apoy. So abangan nyo po at hanggang dito lang muna ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So bye bye po.